Magandang araw, mga kapatid. Ah, usapan natin ngayon ang nag-viral na sa ating mga kapatid na pulis na sinabi niya mga high school graduate daw ang mga sundalo at hindi daw pwedeng maging pulis. At ang pulis hindi rin maging sundalo. Simple na yan, kapatid. Ang Armed Forces of the Philippines ay ginawa na ngayon ng three major command. Ang number one, Philippine Army. Number two, Philippine Navy. Number three, Philippine Air Force. Pero nung unang panahon, mga kapatid, hanggang doon sa January first, nineteen ninety-one, before pa dumating yung taon na yan, ang major command ng Armed Forces ay apat. Apat yan, ha? Philippine Army, Philippine Navy, Philippine Air Force, Philippine Constabulary. Yung P C noon. Ngayon ang P C, mga kapatid, na-dissolve noong nineteen ninety-one, January one. Kasi naging P N P na sila kasi noon kasi ang pulis noon I N P. Ah, noong na-dissolve na sila, nag-P N P sila, nagrereklamo yung mga I N P, bakit daw ang mga P C nataas ang rangko sa kanila at sila daw matatanda na sa serbisyo, maliliit pa yung rangko. Kasi hindi daw nakagraduate ng college, sila-sila lang mismo. Kasi doon ako na-assign sa Camp Aguinaldo dyan, kapatid, eh, na, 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 um, nandoon, katab-, kaharap na namin yung, uh, Camp Crame at saka Campo Aguinaldo. Doon ang mga I N P nagre-, nagreklamo sila. Bakit daw yung ano, P C, nagserbisyo na sila halos thirty years o twenty-five years. Ang mga P C na, uh, naging P N P na, nakasama na sa kanila ay mga high school graduate, bakit naging N C I C kung saan naging ano sa kanila? Ay hindi ba pigilan, mga kapatid, kasi iba ang promosyon ng Armed Forces, iba rin ang promosyon ng I N P noon. Siyempre, ang P C noon, mabilis din ang promosyon ayon sa, ayon sa mga schooling din nila. Ano? Tapos mga kapatid, Ang ako, nineteen eighty-seven ako, class two eighty-seven ako na naging sundalo. At marami akong mga kabats na P N P. Uh, sa batch na namin sa Tanay, ang P N P siguro nasa mga eight hundred o six hundred ka Recom one, Recom two, Recom three, Capcom, P S G, o P C yan. Uh, shout out ko mga kabats ko dyan, mga nagretiro na mga P N P. <clears throat> Ngayon kapatid, narinig ko, uh, nag-viral dito sa ating social media. Isang pulis, hindi ko lang banggitin ang pangalan, na uh, high school graduate na ang mga sundalo ngayon at hindi talaga kayang magpulis kay high school graduate. Wala namang high school graduate ngayon. Ang pagkakaalam ko is senior high. Ang senior high mga kapatid, hindi yan high school nga fourth year high school, senior high na yan. Kung i kung i-compare mo panahon noon nga wala pang senior high, para kang kumuha ng two-year course, now skill. Skill yan ha, galing yan sa TESDA. Ang iyong pinag-aralan ay mayroong skill kung ano ka, carpenter ka dyan, uh, heavy equipment operator, ah, uh, yun ang skill mo. Ah, uh, bakit na nasabi niya na ang army daw hindi kaya ang trabaho ng pulis? Aw, totoo naman kasi ang armed forces walang police power. Kaya sila mga college graduate kasi sila ang nagpapatupad ng batas galing sa ating kongreso. Hindi man pwede dyan na magpapatupad ng batas kung hindi ka talaga graduate ng college. Diba kapatid? Ang trabaho kasi ng armed forces at saka police, mayroong konting pagka-parehas, may konti lang ang pagkaparehas yan kapatid. Yeah. Ah, uh, nineteen ninety-one, na-dissolve ang P C kasi uh, sa kanila yung uh, internal insurgency local dito sa ating bansa. Dapat Abu Sayyaf, uh, mga against government, N P ba, dapat sa kanila yan.
Pero gumawa ng batas ang ating mga uh, ang ating mga mambabatas na hindi pa nila kaya na makipagbuno sa mga terorista na nabanggit ko. Kaya sa armed forces muna. Okay ito. Ang pulis hindi yun maging mapareha sa A P, sa army lang. Kasi army is combatant. Compare ko lang doon sa Philippine Navy. Di man sila pwede sa Philippine Navy. Kasi more, more on barko talaga yan. Hindi sila pwede dyan. Kasi ang kailangan kanilang pinag-aralan ay pagpatupad ng batas. Uh, siyempre, pagpatupad ka ng batas, may mga violator, marunong ka humawak ng baril, mayroon kang may training din. Hindi man pwede na hindi ka trainihin. Kaya maka mamaya, may mga arms yan, kagaya ng mga Abu Sayyaf, hindi kaya talaga. Kaya, dito muna sa armed forces. Ang nangyari mga kapatid, napakasimple lang. Uh, kung nakinig si Sarge, uh, P N P, mahal ko rin ang P N P kasi sa kabats ko na yan, napakarami. Ah, uh, Sarge, uh, kung nakinig ka man sa akin ngayon, huwag mo namang sabihin yan kasi iba-iba naman ang ating trabaho. May pagkahawig ng kunti sa Philippine Army. Pero kung sa Philippine Air Force ka, Philippine Navy ka, sa three Major Command namin, wala kayo dyan. Hindi ka, hindi, hindi kayo tinuruan magprotekta, bawal sa inyo magprotekta sa uh, itong pinagagawahan, itong uh, West Philippine Sea. Wala yan ang mga pulis yan. Hanggang lupa lang yan. Mayroon sila itong Maritime Police, hanggang ikot lang yan sa mga illegal fishing. Dito lang yan sa area ng, area ng kung saan na-assign o saan sila nabilong na unit. Ah, ito lang kapatid. Ah, ito lang na ng ano na napakasimple lang. Ah, anong meaning sa D I L G o at saka D N D? O kasi kami under kami ng D N D, kayo under kayo ng D I L G. Meaning na lang, wag mo nang pagka wag mo nang pag-anuhan yung pinag-aralan diyan. Wag mo nang pinag-aralan kasi iba ang ating trabaho. Ah, anong meaning ng D N D?
Department of National Defense. National Defense. D I L G. Department of Interior, Interior Local Government. Ah, malaking pagkakaiba. Interior, Interior Local Government. Ah, i-compare mo sa D N D ay Department of National Defense. Ano yung national? Ang pinag, i, uh, pinag-anuhan natin, national ay kabuuan ng ating, ating bansa na kagaya ng pinagagawa niya sa West Philippine Sea. Uh, atin yan. Air and water. Land, air and water. Ang pagkakahawig lang sa Philip-, Philippine Army. Iyon lang kapatid. Sana maintindihan mo ang ating mga gawain. Kasi uh, nasyonal kami, kami ang nagprotekta sa ating bansa na hindi tayo pasukan ng ibang bansa. Hindi ninyo kaya yan. Ang kaya lang ninyo, yung magpapatupad ng batas, kung ano nagawa ng ating kongreso, yun ang patupad mo. Siyempre, kung mayroong mga uh, mga violator, mga malaki-laking ano, mga kidnapper, carnapper, mga tulisan, kahit ano-ano. Siyempre, trabaho nyo yan. Kami, assistant na ka- kami sa inyo yan kung hindi nyo kaya. Kagaya ng Marawi, dapat doon kayo. Kasi, ano ba yung kalaban sa Marawi? Pilipino man yan. Local government kayo. Abu Sayyaf, dapat sa inyo yan. Pero hindi nyo kaya, may batas ang Kongreso na hindi pa kaya ng uh, P N P. Kaya kami sa Armed Forces, sa amin muna yung insurgency na yan, kaya hindi nyo kaya. Sana maintindihan mo yung ating mga ating mga kanya-kanyang gawain, mga kapatid. Huwag natin idala sa biro na high school graduate, uh, college, college graduate ka. Ihamon ko sa iyo kapatid, kung college graduate ka, mag-take ka A P S A T sa E E P. Kung makapasa ka dyan kapatid, mag-comment ka sa aking channel. At nagpapasalamat ako sa iyo. Kay sa Armed Forces mga kapatid, sa pagkangayon, huwag mong ismulin. Nandoon na lahat na kurso ng mga tao. Engineer, engineer, nurse, ah, mga doctors. Ang doktor, direct, direct uh, official yan. Mga pari, Oh. Huwag mo ismulin, mga kapatid. Ah, ang ano lang kasi, tumatanggap kapanahonan noon ng high school graduate. Pero sa pagka ngayon, mga kapatid, yung senior high, mga kapatid, ah, malaking tulong yan sa armed forces kay with skill yan. Naka two years yan kung tutusin mo college. Nalala ko, kapatid, anak ko nag-take ng exam sa AFPSAT. Ang unang tinawag, mga kapatid, doon sa pag-take nila ng exam, tinatawag yung mga cum laude. Walang biro, ang cum laude may, mahigit thirty na cum laude. Sunod, graduate with board passer. Isipin mo, kapatid ha, graduate with board passer. Kadami. Tapos graduate, ah, walang board. Pangatlo. Last yung senior high with skill. Ah, may skill yan, kapatid. Baka hindi ka siguro marunong mag-drive ng backhoe. Dito lang tayo mag ah, heavy equipment operator, ah, welder, carpenter, ah, lahat. Kasi two years na ah, galing TESDA talaga. Mga skill yan ang mga sundalo natin ngayon, hindi natin pag-ismulin. Kasi iba-iba naman ang ating gawain. Ang aming gawain ay pag-international. Dapat ng ang armed forces is back to barrack. So balitaan ko yan, back to barrack ng armed forces kasi kuha na ng uh, P N P ang internal insurgency. Kaya ito kapatid, basahin ko ha. Dito tayo sa ating uh, Biblia sa Armed Forces. Ano kapatid ha? Iksi lang ang basahin natin. Its mandate uh, to serve the to serve and protect the people, secure the sovereignty huh, of the state and the integrity of its national territory from internal and external threat. Ah, from internal uh, and external, external threat. Ano ba yung external threat? Yung kalaban natin ngayon, no? Nang nanaksak ng Coast Guard. Yun lang. Huwa!